China, Chinatown.
Hello guys, so super lamig ngayon dito.
Ito po yung China restaurant. Nakakain na ako ilang beses na.
So naglalakad-lakad kami ngayon dito sa may Panda. Domino's Pizza.
Alam mo, maganda yung ano dito, yung lighting. Dito nga.
Mimili kami ngayon dito sa Panda guys. Ayan. So narito po kami sa... So yan, ito yung luya, bawang. So yung onion dito for 5 riyal. So ito po yung kasama natin. So namimili siya ng mga onion. So yung maliliit na onion lang yung kuhanin mo, huwag masyado malaki. So ito yung vegetable section ng Panda. Ito yung mga patatas. <clears throat> And ito din yung yan, upo, okra, beans. Sa mga fresh vegetable dito, yung mga talong, capsicum, yan, so mga lettuce, celery, cauliflower, broccoli, cabbage. So malalaki yung cabbage. Oh. So itong laki na to ay 5 riyal lang. So 1 riyal lang yung per kilo.
Meron na ba ba? Sutra.
Meron na okra.
Meron na daw. Ito.
So meron dito mga bulk na mga patatas. So 5 riyal lang yung one bags. Yung one bag na patatas. So yung onion, medyo mahal yung bag. So almost 10 riyal. Guys, dito ayan din yung mga itlog. So mura dito. Per tray ng itlog dito is 30 piece. So may mga organic, yung mga brown egg. Yeah, meron din ditong itlog ng pugo. Pambili po natin ng sinigang. So magluluto kami ng sinigang na ulo ng salmon later.
1 riyal lang yung sibuyas oh.
So ayan.